Hi guys, luto tayo ng adobong manok. Ulam natin for today's video, adobong manok. Gutom tayo, guys. Lagay natin ng bawang, syempre. May bawagang bawang natin, guys. Saka si onion. Best friend ni bawang. Pambilisan lang ito na luto, guys, kasi gutom tayo. Galing tayo sa lakad. Lagyan natin ng garlic, guys. Hindi naman to pang ano guys, pang karinderya, pangkain lang to natin, guys. Wala akong laurier, guys. Durog-durog na yung laurier ko, guys. Oh. Wala lang pambili. Ito na. Tingnan na natin to, guys. Pagsawaan na lang natin to, guys. Ito na yung manok ko, guys. Inano ko na yung suka, guys. Binabad ko na yan. May suka na yan, guys. Suka na yan. Suka na to, guys. Lagyan na natin manok natin na ano, pakpak na manok. Kasi may pasok tayo ngayon, guys. Thursday ngayon. Napaka-busy natin ngayon. Kaya kakain tayo. Damihan natin pagkain. Lagyan natin itong sili, guys, para maanghang na siya. Wala nang pakunti-kunti pa.
Nag-ano yung camera natin guys. Oh. Cellphone yung gamit natin guys, cellphone. Paano muna natin guys konti para is lalong sumarap siya guys. Uy, yung kanin ko guys, nasunog. Sayang din ako guys kasi nga kakain na tayo ngayon kasi may pasok eh. Alam niyo na. Hirap na pag nagutuman tayo. Paano muna natin yan guys, konti na. Lagyan natin konting kamatis guys para adobo sa kamatis yun. A-upload ko sa channel ko mamaya guys. Follow nyo naman to. Madali ang luto natin. Kasi gutom na talaga. Hindi na kaya. Lagyan na natin ng 1 million na asin guys. 1 million na asin. Para sumarap naman siya guys. Siyempre, hindi mawala ang palasa natin. Si Magic. Si Magic yan guys. Si Magic. Binili ko pa yan doon sa Malaysia. Lagyan na natin ng toyo guys. Lagyan na ba? Mamaya pa. Mamaya na. Lagyan lang. Nagutom na talaga ako guys. Hindi ko na alam anong gagawin ko sa luto ko. Parang gusto ko na ilagay lahat. Gutom na ako guys. Lima na ang paningin ko ngayon. Lima. Kung uminom na malamig na cola. Uminom tayo ng cola guys. Ang kasama yan. Lagyan natin ng konting oyster sauce lang guys. Konti lang. Adobo sa oyster sauce. Wow. Yan. Ito guys. Mamaya ang kalabasan nito. Tingnan nyo lang. Lagyan na natin ng toyo guys. Hindi na natin paanoin pa. Kasi gutom na talaga ako guys. Promise. Hindi na talaga makaya. Ayan.
Mayroon din tayo ditong Maggi na liquid guys. Lalagyan natin ng konti para lalong sumarap ang adobo natin. Sasarap ka ngayon. Lalo hindi ka pa sumarap. Gutom na ako. Gusto ko nang kakainin to guys kahit walang ano. Di pa na kulo guys, kakainin ko na siya. Kasi gutom na talaga ako guys. Promise, gutom na. Ayun guys, takpan muna natin para naman ulit. Balat puti eh. Manamis-namis, hindi ko maintindihan. Natin ng kunting tuyo para namang ang adobo ko, ano, adobo sa puti. Hindi adobo sa itim o sa pula. Adobo sa puti. Yan, lagyan natin ito konti. Hindi man anghang. Hanap tayo ng sili guys. Kasi may mga sili sila dito guys na 100 years na yata yan. Nagkaging na. Nag-dry na guys. Yung gamitin natin yun. Kalimutan ko pala guys. Paminta pala guys. Paminta. Pamintang durog. Lagyan natin. Nakalimutan. Yan. Saka natin takpan ulit guys. La, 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 la. Ito yung sili namin dito guys, oh. Dry na dry na yan guys, pero napakaanghang yan. 15 years na to dito guys. 15 years na to guys, sa lagyanan 15 years. So, napakaanghang yan guys, Diyos ko. Anghang yan. Yan, parang masarap siya tingnan guys. Pakukuluin muna natin to guys para maluto na yung manok. Pagkatapos ng luto ng manok guys, kakain na tayo guys. Gutom na tayo. So, ang gagawin natin ngayon guys, tatakpan muna natin siya. Para mas lalo mabilis maluto, di ba? Sarap na guys. Sarap na, maanghang na siya kunti guys. So, takpan muna na siya natin ng kunti. Para lumambot yung manok. Ito na guys, takpan na natin. Hintayin muna natin yan guys na maluto para tayo ay kumain na. So, hintayin natin guys, maluto. Malapit na guys. Nagpula-pula na siya guys kasi nilagyan ko siya ng atsal. Ang tawag nito guys, adobo na manok na may atsal. Tingnan nyo guys, malapit na. Makakain na din ako guys. Kain na din kayo dyan guys. Alam ko gutom na kayo, gutom din ako guys. Galing ako sa work. Kaya gutom na gutom na si Lola guys. Kaya kain na tayo. Pag mala nito guys, konti lang guys, paanuhin ko lang yung sabaw niya.
Ipapadry ko lang ng konti para mas lalong sumarap ang adobo natin na may atsal. Kain na tayo guys. Kain na rin din kayo dyan kung saan man kayo ng sulok ng mundo. Good evening, good morning. Kaya kain na din tayo, kain na din kayo guys. Salamat sa panonood. Bye!